Magbabalik aksyon ang dating MMA Strawweight World Champion na si Joshua Pacio. Para sa detalye, narito si Rafael Bandayrel.
Isang mapanganib na hamon ang nag-aabang kay former One Strawweight Champion Joshua Pacio sa nakatakda niyang pagbabalik aksyon sa Oktubre. Ito ay dahil makakaharap niya si undefeated rising star Mansur Malachiev ng Russia. Bilang dating kampiyon ng dibisyon, ika ni Pacio, mahalagang maipanalo niya ang labang ito upang mabuhay ang kanyang pag-asang makabalik sa title picture.
Yes, I'm the number one contender, but I'm not already the champion. So, I need to prove myself at sino man yung ibigay nila. As long as nasa top 5 yan, I will welcome him. Lalabanan ko yan.
Matatandaang inikot ni Pacio ang ilan sa mga pinakaprestihiyosong MMA gym sa Estados Unidos kamakailan. Dahil dito, umaasa siyang ipakita ang mga napulot niyang aral.
But of course, in the 2 months, so much grateful kami. Yung mga taong tumulong sa amin doon, yung mga gyms na tumanggap sa amin. And yun nga, I think yung biggest improvement na makikita niyo is yung mas confident pa ako sa ground ko and of course sa wrestling ko.
Ito rin ang unang beses na sasalang sa aksyon si Pacio sa ilalim ng kanyang bagong kampo na Lions Nation MMA. Huling nasilayan sa aksyon ang tinaguriang The Passion noong Disyembre 2022. Rafael Bandayrel, PTV Sports.